So mga tol, pumunta tayo ng palengke. Ito, di bali, ano ngayon, 23. O di bali, ano na, halos dispersa ng Pasko. Tignan natin, check natin kung okay na yung palengke. Ano, medyo mahirap ang buhay ngayon. Kaya kung minsan hindi natin na makikita natin ito pagdating ng mga holidays na kung yung mga tao na <clears throat> namamalengke na sila, nag-iipon na sila para sa handa nila sa ano yun, Noche Buena o sa Pasko, ibig sabihin. So tignan natin kung maraming tao sa palengke, bibili na rin tayo ng prutas dahil kailangan natin yun eh. So itong binabaybay ko, ito yung 20th Street. Yan. Kanina, pag bago tayo sa palengke, yan ang binabaybay ko naman doon, yung Gordon Avenue. Ito, 20th Street na to. Yan. Kung mapapansin niyo yung kalsada rito, mataas na oh. Pinataasan to eh. Kaya pagbaha, medyo hindi na binabaha yung kalsada, pero yung loob ng bahay kailangan pataasan din nila dahil ano na eh, mababa na, may ipon na rin yung tubig eh sa kanila. So dito kami sa East Backpack, ang sinasakyan ko green na tricycle. Pag pupunta kayo dito, hindi kayo maliligaw kahit jeep, merong coding dito eh. Tsaka mga tricycle dito may ID, may uniforme. Kaya kung ano man magiging trouble ninyo, madali ninyong hanapin yung tricycle o yung jeep. Ang mga jeep nito, may mga rota sila, mga sun ngayon, iba-ibang kulay nila para hindi kayo maligaw. Kaya kung pupunta kayo dito, napakaliit ng Olongapo eh. Kaya maraming hotel dito, restaurant. Ang kailangan nyo lang yung pera na pinag-ipunan nyo sa buong taon, dalhin nyo para dito nyo spend sa Olongapo. Marami rito ano, beach, hotel, ano pa ba? Restaurant, at saka tattoo shop yan. Pag may nagbabakasyon ka, hindi mawawala yung pagpapatato eh. Kahit maliit, magpatato ka para souvenir mo na sa Olongapo. Beach nga pala, napakarami. Simula ng Pareto, Kalaklan. Magsisimula ng beach to hanggang Zambales. Sa loob naman ng PSS BMA, napakarami rin beach doon. Napakaraming hotel, kaya taxi. Kaya hindi wala kayong gagawin na kundi magdala lang ng pera. So dito tayo sa may palengke na. Ayan, bababa na tayo rito. Dito na tayo magsisimula maglakad para makita.
Pasko na, daming tao kami.
Nyo ate, 150 na dalawa. T-shirt nyo, 150 na dalawa, 150 na dalawa, t-shirt nyo, boss.
150 shirt, oh.
Short nyo, sando nyo, 50 lang. 50, 50 lang. Short nyo, sando nyo, 50 lang. 50, 50 lang. Short nyo, sando nyo, 50 lang. 50, 50 lang. Short nyo, sando nyo, 50.
Gulay ninyo 50, 50 lang. Laptop na gulay ninyo 50, 50 lang.
Short nyo, sando nyo, 50.
Laptop na gulay ninyo 50, 50 lang. Laptop na gulay ninyo 50, 50 lang. Laptop na gulay ninyo 50, 50 lang. Laptop na gulay ninyo 50, 50 lang.
Makaka-copyright pa tayo dun sa 50-50 lang. Isipin mo yun. Oh, may bero na yun eh. May copyright na yun ngayon eh. Ano? Lahat po ng klase 50 lang. 50 lang, 50 lang. Oh, marami ng prutas tol, oh. Oh, strawberry. Ooh. Yun ang ano. Mangga, oh. Ay. Tao. Nawala na. Hoy. Ba't ka nangangiti? Eto, ngayon lang nakapwesto to. Hanggang bagong taon. Oh, ganda ng ano niya, hipon niya, oh. Gandang pamain. Ganda ng saging, bro. Pechay. Ito rito.
Op, dala, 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 dala. Op, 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 op. Putang bigat. <laughs> Ang bigat ng truck ng puto. Kanya ng truck yun, kung makatutok eh. Ang gaganda ng sapatos oh. Para sa apo mo. Ha? Ganda niya, no? Alala ko tuloy si Ranis.
Oo nga, yung si Ranis nga agad na ano ko.
Oh, ano yung sabihin?
So dito tayo sa harap ng palengkeng bago yan, Olongapo. Public market, ito yung pinakamalaking palengke. Ang alam ko dyan eh, gagawin na lang second floor yata yan eh. Yung palengke yan. Yan yata yung project ngayon. Eh, gagawin nila wet market sa baba, dry market sa taas. Ayan. <clears throat> Pero okay naman yun. Kasi medyo crowded na eh. Oh. Medyo masyado na siyang siksikan sa palengke. So, andito ako sa harap, di bale nasa west ako eh, West Bakhbakhak. Kahit saan siguro, binigyan sila ng pagkakataong kumita, kaya kahit saan, marami ka makikitang vendors. Pero kapag wala namang holiday, wala yan. Katulad nitong lugar na to, tinatanggal to, pinapaalis to eh. Kapag hindi holiday, oh. Check natin yung prutas nila, oh. So, masarap lang kasi pag holiday, no? Pag ganito, medyo mura pa eh. Pero kapag ano, kapag dating na ng 24, mahal na yan eh. Tingin ko mas marami ngayon ano, stock ko prutas. So, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe nyo ako. Sa mga nakasubscribe, watch nyo na lang yung video ko para makatulong kayo na malaki. At makita ninyo yung mga video dito sa Olongapo, pati sa SBMA. Yan. Yan ang may binibideo ko dahil taga rito ako. Subscribe nyo ako para swertehin kayo sa itong Paskong to. Pag hindi, ay, bahala na kayo. Thank you very much sa panonood ninyo. Sa susunod ulit.